Calvin Abueva posibleng hindi na makapaglaro sa P B A sakaling pagpatuloy nito mga kalokohan sa loob at labas ng basketball court. At Cam Sur Express, binansagang hottest team sa ngayon sa N B L Chairman's Cup. Narito ang sports news ni Kim Gomez. Sa mundo ng palakasan, ang latest malalaman sa D W I Z Sports News.
Nagbabala si Philippine Basketball Association Commissioner Willie Marcial kay Magnolia forward Calvin Abueva kasunod ng kanyang mga unsportsmanlike conduct kamakailan sa loob at sa labas ng court. Sa isang panayam, sinabi ni P B A Commissioner Marcial na maaaring maban muli si Abueva sa liga kung uulitin niya ang kanyang mga kalokohan. Matatanda ang kinutya ni Abueva ang pisikal na kapansanan ni San Miguel coach Jorge Gallent noong Game two ng Best of seven Game Series. At nitong huli ang mainit na sagutan nito sa asawa ni San Miguel Beer forward player na si Mo Tautuaa. Humingi naman ng tawad si Abueva kina Coach Gallent at sa asawa ng S M B forward. Sa kabila nito, pinagmulta ng P B A ang Magnolia forward player ng one hundred thousand pesos sa kanyang panunuya sa San Miguel coach. Samantala, naipagpatuloy ng Camsur Express ang kanilang winning streak sa N B L Chairman's Cup matapos manalo kontra sa Makati Circus Music Festival. Natapos ang laban na mayroong dominant win para sa Camsur na may final score na one hundred nine to seventy-six. Ito ang muling paghaharap ng parehong kupunan kung saan natalo rin ng Camsur ang Makati Circus noong una silang magsagupaan. Matatandaan ding na ipanalo lahat ng Camsur ang kanilang mga laban noong Enero, kung kaya't binansagan silang hottest team dahil ito na ang kanilang fifth straight win. Itinanghal si Jason Orada bilang best player of the game kung saan siya ay mayroong double-double performance, sixteen points at may fourteen rebounds. Anim na laro na lamang ang natitira bago wakasan ang thirty-third game elimination round ng N B L Chairman's Cup. Sino-sino kaya ang maghaharap sa playoffs? Abangan at subaybayan yan dito sa Aliw Channel twenty-three.
That portion was brought to you by Arena Plus. Sa Arena Plus, astig sa sports. Download Arena Plus app now in App Store or Google Play. You can watch it also on arena plus dot p h.